Malayo sa eksena ng buhay may asawa ang kalagayan ng buhay ni Jeneline nung siya ay dalaga. Bilang bunsong anak, nasusunod at nabibigay daw ang lahat ng kanyang luho.
Yung buhay ko dati, masasabi kong masarap tsaka masaya kasi wala akong iniintinding obligasyon kagaya niyan nga nag-aalaga ng bata. Aral, kain, tulog. Mababasa lang talaga yung kamay ko pagkakain. Di ako kumikilos sa bahay, di ako naglalaba, naghuhugas ng plato. Basta ang sarap ng buhay ko noon.
Yung si Jenny Lynn, mabait kaya lang may sumpong. Pag niya napagsabihan, nagagalit, nagtatampo. Kaya nitong siya ay mag-asawa na magtanan, hindi ko muna pinaakyat dito yan kasi nakamatayan ng tao ko, hindi siya nakapagmano. Pinag-aaral, ayaw. Katulong ko sa pagtitinda sa Fishport yan. Doon siya nakakuha ng asawa niya sa pagtitindang yan.
Nabuntis po kasi ako noon eh. Nabuntis po ako gawa ng syempre, pag nagmahal kayo, di nyo naman po maiwasan yun, di ba?
Bibihira ang nakatutungtong at nakapagtatapos ng high school sa kanilang pamilya kaya mataas ang pangarap ni Nanay Elong at Tatay Boyong na makapagtapos sa kursong nursing ang kanilang bunso. Pero yumao na lang ang asawa ni Nanay Elong na hindi nakitang nabuo ang pangarap para sa anak.
Bago siya yumao, yung mamatay. Gusto niya yung buhay ko, umasenso, yung ganun po. Yung maabot ko po yung pangarap ko, tsaka matulungan ko po sila yung ganun.
Hindi raw pinagsisisihan ni Jeneline ang kanyang desisyon pero ngayon lang daw niya tunay na naiintindihan ang hirap ng pagpapalaki ng tatlong anak.
Haba pong lumalaki sila, yung yun ay nagkakasakit, doon na po ako natatakot dahil po kasi syempre, pag may sakit po pala yung bata, hindi po pala basta-basta.
Kadikit din ng paglaki ng isang pamilya ang kakulangan sa pagtugon sa mga problemang pangkalusugan ng anak at pati na rin ang pangangatawan ng isang ina.
Sa umaga, pagising mo, andyan yung pakakainin mo sila, bibilhan mo ng almusal, papaliguan, maglilinis ng bahay, magluluto, tapos papatulugin, tapos ikaw, halos wala ka na pong time sa sarili mo.
Ipinanganak ni Jeneline ang panganay na si James noong 2011, isang taon bago maisabatas ang nooy RH Bill. Kainitan noon ang debate sa pagitan ng mga pro-life at pro-choice advocates kung dapat nga bang ratipikahan ng Pangulong Aquino ang panukalang batas. Pero matapos pirmahan ni Aquino ang RH Bill noong 2012, lumobo pa rin ang populasyon ng Pilipinas ng 5% noong 2015. Dahil kahit nakarating na sa mga barangay health centers ang mga contraceptives at birth control pills, tila limitado naman ang kaakibat nitong edukasyon at kaalaman na dapat ay nakukuha ng mga gaya ni Jeneline sa high school pa lang. Ayon sa DepEd, simula nang ipatupad ang K-12, nakapaloob na sa school curriculum sa halos 38,000 pampublikong eskwelahan sa elementarya at 8,000 pampublikong eskwelahan sa high school sa buong bansa ang sex education o personal development education. Dito sa Pilipinas, marami sa mga kabataang mula sa mahirap na pamilya ang di nasisimula ng maaga sa sex education. Kaya kadalasan nauuwi sa maagang pagbubuntis at kinalaunay di makontrol na dami ng anak ang mga ito.
Oh, Kuya Ekits, oh.
Pero di raw gaya ni Jeneline Ligaya at Nanay Elong ang sumunod sa kanilang angkan na si Marisa.
Nalaman, eh gusto, eh galit na galit ni tatay.
Etong mga kabataan ngayon sa pamilya mo, yung mga bunso, yung mga apo, na pag-iisip na yung family planning. Bakit sa tingin mo, medyo nagiging mahalaga na yung family planning sa inyong mga kabataan ngayon?
Kasi po, ayun po, kasi po nakikita ko po yung mga tita ko, sobrang dami po nila ng anak, lola ko po. Sobrang hirap na po ng lola ko po. Hindi na na po kaya, sobrang dami po namin. Halos siya po yung bumubuhay. Yun po, kaya po napag-isip namin magano po, family planning.
Sa edad na 24, may 2 taong gulang na babaeng anak ang apo ni Nanay Elong. Anya, sapat na raw sa kanyang asawa ang hanggang 2 anak lang.
Hindi. Malaking tulong din po sa amin na isa lang po yung anak namin. Kasi po, kada po pagka marami po ng anak, yung mga gusto po ng anak mo, hindi mo na po mabibigay. Halos hindi na po talaga kayang buhayin. Mga ganun. As in, sariling sikap na lang po kung paano ka mabubuhay.
Ang pagiging mulat sa kahirapan at paggamit ng iba't ibang klase ng contraceptives ang ginagamit ni Marisa upang hindi kaagad masundan ang kanyang panganay. Ngunit hindi rin daw nagtagal sa paggamit ng contraceptives si Marisa dahil na rin daw sa mga naging masamang epekto nito sa kanyang kalusugan.
Nagtry din po ako ng implant, pero po may mga negatibo din pong epekto sa akin. Yun nga po yung Ginagalis ka, yung nagkakasugat ka na hindi na po gumagaling. Tapos yung andyan din po yung pananakit ng ulo.
Sakali raw na magkaanak muli, handa na raw si Marisa na sumailalim sa operasyon upang hindi na matulad sa kanyang mga kaanak.
Plano ko po para masiguro na hindi na po talaga ako magkakanak, susubukan ko pong magpalaygate na sa edad ko pong 26.
Sa General Appropriations Act na itinakda nitong Enero ng Senate Committee on Finance at Department of Budget, 1 bilyong piso ang ibinawas sa pondo ng Department of Health para sa Family Health and Responsible Parenting. Ibig sabihin, lalo pang liliit ang maaabot ng mga programang naglalayong pigilan ang patuloy na pagdami ng populasyon sa bansa.
Mas malilimitahan ang suporta sa mga pamilyang gaya ni Nanay Elong, Aling Ligaya at Jeneline na kulang sa gabay. At mas dadalang ang mga gaya ni Marisa na may malinaw na plano para sa kanilang pamilya. Sa pagpasok ng isang bagong yugto sa pamamahala dito sa Pilipinas, mahigit 100 milyong Pilipino ang nakaantabay kung magagawa nga ba ng susunod na lider na matuldukan ang kahirapan sa bansa. Pero ang mas malaking hamon ay kung matuturuan nga ba niya ang mga gaya ni Nanay Elong na maging bahagi ng pag-unlad na kanilang pinapangarap. Para sa ilan, ang daling husgahan ni Nanay Elong sa sinapit na sitwasyon ng pamilya. Pero nakakalimutan din natin na ang lipunan ang humubog sa isipan ni Nanay Elong sa pagpaplano ng kanyang pamilya.
Sa patuloy na paglaki ng populasyon, larawan ng tatlong henerasyon ng pamilya ni Nanay Elong sa mabagal na pagbabago sa pananaw ng mga Pilipino tungkol sa pagpaplano ng pamilya. Ang bawat isa ay may kakayahan at may kalayaang mamili, malayo sa dikta ng kung sino man. Para sa KAYA, ako po si Jay Cesora Orense. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.